Everyone thinks na nag-break kayo ni Julia.
Diretso talaga dito. <laughs> Tol, no? And
Noong nakaraang linggo, muling naging usap-usapan si Gerald Anderson matapos magbigay ng panayam kay Toni Gonzaga. Sa nasabing interview, tinalakay nila ang mga kontrobersyal na bumabalot sa kanyang relasyon kay Julia Barretto, pati na ang mga kumakalat na balita tungkol sa kanilang posibleng paghihiwalay. Isa sa mga pangunahing isyong tinalakay ni Julia ay ang kanyang panayam kay Toni Gonzaga ay ang kanyang pananaw sa mga kontrobersyal na bumabalot sa kanilang relasyon kay Gerald. Ayon kay Julia, mahalaga ang taking accountability o ang pagtanggap ng responsibilidad sa mga nangyayaring isyu. At inamin niya na ang mga pagkakataong ito, sa mga pagkakataong siya rin ay ang nagdudulot ng sakit sa iba. Gayunpaman, nilinaw niya na hindi sila naging magkasama ni Gerald noong mga panahong iyon at hindi siya naging sanhi ng kanilang hiwalayan ni Bea Alonzo. Sa kabila ng mga kumakalat na mga balita sa kanilang posibleng paghihiwalay, mariing itinanggi nina Julia at Gerald ang mga iyon. Ayon kay Julia, hindi siya apektado sa mga chismis at tinitingnan na lamang ito bilang isang compliment na nagpapakita ng mga mayroong interes sa mga tao sa kanilang relasyon. Nilinaw din niya na mas pinili nilang panatilihing pribado ang kanilang buhay at pag-ibig upang maprotektahan ito mula sa mga intriga. Bukod dito, ipinahayag ni Julia na handa siyang lisanin ang showbiz upang magsimula ng pamilya kasama si Gerald. Ayon sa kanya, ang simpleng buhay pamilya ang kanyang pangarap at ang kung darating ang tamang panahon na nais siyang mag-settle down at magkaanak. Sa kabilang banda, ipinakita ni Gerald ang kanyang suporta kay Julia sa kabila ng mga isyu at kontrobersya. Ayon sa kanya, ang kanilang relasyon ay puno ng pagmamahal at respeto at handa siyang magsakripisyo para sa kanilang kinabukasan. Tulad ng sinabi niya, I want to build a family with her, na nagpapakita ng kanyang seryosong intensyon na magpatuloy sa kanilang relasyon. Sa kabila ng mga pagsubok at kontrobersya, malinaw na sinabi nila pareho na okay sila at patuloy na lumalago at pinapalakas ang kanilang pagmamahalan at ang pag-uunawa sa isa't isa. Ang kanilang kakayahang magpatawad at mag-move on mula sa mga nakaraan ay nagpapakita ng kanilang maturity at commitment para sa isa't isa. Ang mga panayam nina Julia at Gerald sa nagsisilbing pagkakataon upang linawin ang mga issue ay nagbigay ng liwanag sa kanilang relasyon. Sa kabila ng mga pagsubok, ipinakita nila ang tunay na pagmamahal ay hindi tinitinag o tinitingnan kung anumang intriga at kontrobersya meron. Sa huli, ang relasyon nina Julia at Gerald ay nagsisilbing inspirasyon sa mga tao na ang tunay na pagmamahal ay nangangailangan ng pag-unawa, pagtanggap at pagpapatawad. Ang kanilang kwento ay patuloy na lumalago sa kabila ng mga pagsubok. Ang pagmamahal at ang kanilang tagumpay at ang pagpapatuloy. Sa mga susunod pa na linggo, inaasahan na mas marami pang detalye ang malalaman tungkol sa kanilang relasyon at kung paano nila haharapin ang hamon na darating. Ang kanilang kwento ay patuloy na magiging usap-usapan at magiging inspirasyon para sa marami. Sa ngayon, ang naging tanging nais ng mga tagahanga nina Julia at Gerald ay ang kanilang kaligayahan at tagumpay sa kanilang relasyon. Sana ay magpatuloy ang kanilang pagmamahalan at maging halimbawa sa lahat ng mga naghahanap ng tunay na pag-ibig.